Hello guys. Dito naman tayo. Naglilinis lang tayo ng bubong ng bahay paupahan. Kasi medyo marami ng dahon ng mangga. Maraming dahon ng mangga. Ayan, no? Yan. Ano kasi yung dahon ng mangga, lalo na pag dahon ng mangga, ano siya, yung dagta. Madali makarupok sa bubong. So, kailangan natin na linisin na para sa ganun, malinis. At saka pag uulan, pag uulan, hindi siya, ano, hindi siya babara. Pwede kasing bumara siya pa ng mga dahon pag umuulan na. So, ito yung mga kapitbahay ko. Yan. Yan. Magandang kapitbahay, mga mababait. So, ito yung bahay ko. Pula, puti. Kombinasyon ng pula at saka puti. Ito kasing kulay na nahiligan ko eh. Ito yung kulay na nahiligan namin mag-asawa. So, yan ang ano yung kulay na nagustuhan namin. So, ayun. Nag-aano siya. Nakatanggal siya ng bubong. Tinatanggal niya yung, yan, yan. Yan, tinatanggal niya yung mga dahon. Si Ikyong. Yan. Para malinis. Para walang maging problema. Kasi alam mo yung dagta. Dagta ng mangga. Madali siya makarupok ng dahon pag napabayaan. Maliban dyan, yung mga dahon ng mangga, maliban sa dahon ng mangga, yung mga sanga pa na halos sa naka-ano na siya, nakadiin na sa ano eh, bahay. Yan. So, kailangan mabawasan natin.
Mabawasan natin para yan o, yan, kitang-kita yung sanga. Yan o. Yan. Makita natin yung sanga na nakadikit na sa pinakapuno or pinakadingding ng bahay. So kailangan natin bawasin. So yun lang guys. Thank you so much for watching. God bless us all. Magandang araw sa ating lahat.